So eto na nga ang iniwang bakas sa amin ni Carina matapos ang kalahating buwan, matapos ang halos kalahating buwan na patuyuin, linisin, alisin ang carpet, alisin ang upuan, at i-detail ang loob ni Getz dahil sa pagkalubog niya sa baha, halos wala na rin mapakinabangang gasolina dahil sa paghahalo sa loob ng tangke. At kahit si Tucson ay hindi rin nakaiwas na pasukin ng tubig sa loob ng tangke. Kaya nagdesisyon na rin kami na i-drain ng tangke para maalis na rin ang mga putik at dumi na humalo sa loob. Halos din inabot na ilang linggo ang aming pagdi-detail, paglilinis, pagpapatuyo ng mga upuan at carpet, pagbaklas ng E C U at pag-check ng mga wirings. Nakakita rin ako ng liwanag gaya na nakikita kong puwet ng aking mekaniko na may pag-asang umandar si Tucson. Sinubukan din namin paandarin ang Getz at patapunin ang natitirang tubig sa fuel pump para tuluyang mapaandar na rin ito. Pero sa kasamaang palad, pumakat na ang release bearing ng transmission ni Getz. So eto na nga, nang chinek namin ang A T F ni Tucson ay siya ding hindi pinatawad ni Carina ang aking transmission. So naghalo na rin ang tubig baha at ang A T F ng transmission. So matapos ang ilang oras na aming asaran at harutan habang gumagawa, etong mga oras na to ay sobrang saya ko dahil umandar na si Tucson. Kakaiba talaga ang lakas ng JCruz Autoworks.